Hello guys, good evening po sa lahat. Welcome to BPTV. Ito po si Coach Bone na walang humpay na nagbibigay sa atin ng informasyon patungkol sa Livegood. At pawang katotohanan lang ang binibigay natin dito guys. Walang halong panlilinlang at kung ano-ano man. Okay. Sa videong ito guys, mag-discuss tayo patungkol sa tanong na totoo bang kikita tayo sa Livegood kahit wala tayong invite? Di ba napakagandang question yan guys? Yan ang tanong na iniiwas-iwasan ng mga uplines guys. But dito sa ano natin, pawang katotohanan lamang at lahat ng mga tanong guys ay dapat i-discuss natin. Okay. So bago tayo magsimula guys, shout out sa lahat ng mga OFWs, sa mga laging sumusubaybay sa channel guys. Hindi ko na ma-mention ang lahat ng mga pangalan dito guys dahil marami ng comments dito. Lahat kayo guys na nanood sa video ito at sumusuporta ay welcome ko po sa lahat ng mga videos ko at shout out sa inyo lahat. Okay? So, bago tayo magsimula guys, kung ikaw ay bago pa lang sa channel kong ito, mangyari po lamang at pindutin ang like, share, at subscribe guys, lalo na yung bell all button para lagi tayong updated sa lahat ng mga uploads natin na videos. Okay, ito ang discussion point natin guys sa Livegood tutorial number 36 natin ay totoo bang kikita tayo sa Livegood kahit walang invites? Dahil yan ang isa sa mga comments guys at nagtanong doon at sinabi pa niya, totoo ba yang kikita tayo sa Livegood kahit wala akong downlines basta nagbabayad lang ng monthly? Guys, kailangan masagot ang tanong yan guys. Okay? So yan ang itakol natin ngayon. Okay. Magsimula na tayo sa ating discussion. Okay? At kung meron kayong comments dyan guys, magsulat lang kayo ng comments dyan, may katanungan, kahit anong reaction sa video ito, ay sulat nyo lang guys at lahat ng mga yan ay sinasagot ko po. Okay? Now then, bago ko sagutin ang tanong na yan guys, ay ako muna magtanong sa inyo. <laughs> Okay? Yeah. Question and answer. <laughs> Why not? Okay. Tanungin ko kayo, ano bang alam nyo guys? Ano ba ang basis ni Livegood para bayaran tayo ng matrix bonus natin? Okay?
Ano bang basihan ni LiveGood kung magkano ang tanggapin mo monthly dahil sa matrix bonus mo? Okay? Ano bang basihan niya? Okay, kung hindi mo alam guys, ang sagot niyan is, di ba babayaran tayo ni LiveGood? Ang basihan niya ay ibase niya sa kung ilan ba ang number of people na under sa'yo, na downlines mo. Yun ang basihan ni LiveGood. At bawat isang tao na nandun sa matrix mo ay babayaran ka ni LiveGood ng $0.25 each. Okay. Kung ang tanong ay, babayaran ba tayo ni LiveGood or may income ba tayo monthly kahit wala kang downlines, pero nagbabayad ka ng monthly subscription fee mo na $995? Kung yan ang tanong, may kikitain ka ba kahit wala kang downlines? Guys, ang sagot niyan is a big no. Wala kang tatanggapin kung wala kang downlines. Dahil sa nakita natin ang basis ni LiveGood, ang basis ng LiveGood system, kung magkano ang tatanggapin mo buwan-buwan, is bibilangin lang niya kung ilang tao doon ang nasa under mo sa matrix mo. Okay? Kung makita niya na halimbawa meron kang 4 katao doon, i-multiply lang niya ng $0.5, tatanggap ka ng $1 buwan-buwan. Now then, what happens dahil sinabi mong kahit wala kang downlines, what happens kung ang system makakita ng zero na walang taong under sa'yo? Babayaran ka kaya ni LiveGood? Di ba hindi? Wala kang matanggap buwan-buwan. Kung ganun ang sitwasyon na nagbabayad ka ng monthly pero wala kang kahit isang downline. Okay? Walang kahit isang downline dahil walang spillover na nalagay sa'yo o di kaya wala ka ring inilagay na kahit isang tao sa baba mo. Okay, sa picture natin guys, na nakita mo dyan, earn $25 every time a new member joins you. Talagang meron kang kikitain at ito'y nagpatungkol doon sa tao na nagpa-join ng bagong membro sa ano niya, network niya. Meron siyang kikitain $25. Ang pinag-usapan natin dito guys ay yung mga tao na walang ini-invite or walang pinag-join dito sa LiveGood. Meaning zero ang kanyang pinasign up sa LiveGood. So yun ang subject natin dito. Kung ang subject ay kikita ka ba every time mag-join ka ng member sa LiveGood, the answer is a big yes. Kikita ka, $25 outright. Pero karamihan sa atin, dahil wala namang sinign up na kahit isa, nagbakasakali na lang, Na dahil sa spillover, may kikitain siya, magbayad lang siya ng monthly subscription. Kung yan ang tanong guys, we have to be careful dahil alam natin kung anong basihan ni Livegood sa pagbayad ng matrix bonus. Okay? So, hindi pa yung tanong, <laughs> hindi pa yung sagot sa katanungan guys. Tinatanong lang kita kung ano bang basis ni Livegood sa, kung alam mo ba kung anong basis ni Livegood, kung magkano ibabayad sa iyo na matrix bonus every month. Okay? Marami sa atin alam naman yan. Pero kung ang iba ay hindi pa alam, ang basis ni Livegood kung magkano ang ibayad sa iyo is bibilangin lang niya kung ilang tao ang under sa network mo, nasa matrix 3 mo. Okay? Kung wala siyang makita doon na kahit isang tao, then zero ang ibayad niya sa'yo. Okay? So yan ang broad sagot. Pero sasagutin pa rin natin ang katanungan kung kikita ba tayo sa Livegood kahit walang invites. Okay? Dahil yun ang sinabi ni Ben Glinsky at yun din ang sinabi ni Coach Fernan. Ang sagot dyan guys is yes. Pero para saan yun? Para sa top 20% ng membership dito sa Livegood. Bakit? Dahil ang 20% sa atin guys is actively doing recruiting dito sa Livegood. At sila yung actively nag-build ng network nila. Okay? Kung active ka, nagpa-sign up, nag-recruit, at nagpa-sign up ng bagong member sa Livegood, yung network mo ay naturally will grow as time goes by. At dahil kung ikaw ay isang upline at masipag kang gumawa sa pagtrabaho sa Livegood, sa pag-sign up ng mga tao, means yung mga directs mo will fall down as spillover doon sa mga downlines mo. So, lucky yung mga members na merong ganong klaseng upline. Okay? Lucky dahil mapupuno yung mga matrix nila sa baba. Okay? Unfortunately, sa lahat ng membership <laughs> sa Livegood, almost 10 to 20% lang yang nag-actively doing the business. Meaning, ito na talaga ang tinatrabaho nila sa buhay nila. Hindi sila trabaho ng mga kumpanya o nagtrabaho pa ng iba. Itong Livegood na ang trabaho nila. Araw-araw sila nagsishare sa Livegood at araw-araw sila napasign up sa Livegood. So para sa kanila, the answer is yes. Merong kikitain yung membro na sumali sa kanila kahit sila ay hindi nag-invite ng anybody. Dahil ang downlines nila ay yung mga Kinukuhang direct ng mga uplines nila. So for those people, the answer is yes. Meron silang tatanggapin na kita dito sa Livegood kahit hindi sila mag-invite. Basta lang magbayad sila ng monthly subscription sa Livegood. Okay? Dahil meron naman silang pambayad dahil doon sa mga spillovers nila. Okay. Now what about karamihan sa mga member dito sa Livegood? Which is 80% ng mga members dito sa Livegood ay hindi actively nagtrabaho sa Livegood. Meaning ito lang ay sidelines nila o di kaya'y hindi talaga sila nag-share ng Livegood business. Meaning nag-upo sila, abanger sila, naghihintay sila ng mga spillovers. Okay? Unfortunately, yan ang karamihan sa nandito sa Livegood. 80% yan. Para doon sa kanila, the answer is no. Wala silang kikitain sa Livegood kung hindi sila nag-invite kahit nagbabayad pa sila ng monthly. Aha. Di ba hindi ganyan ang sinabi ni Ben Glinsky? Ang sinabi ni Ben Glinsky ay in fact kikita ka ng 2,000 blah blah blah. Okay? Kahit hindi ka mag-invite, kahit lahat ng mga diamonds natin, yan din ang sinasabi, magbayad ka lang ng monthly, maghintay ka lang ng 2 years, 3 years, at bigla ka na lang makatanggap ng windfall money mula sa Livegood. Hindi po yan totoo, guys. I'm here to say na hindi yan totoo. Okay? Magalit ng magalit na mga uplines, magalit na si Coach Fernan, magalit na si Ben Glinsky. Basta ang sabihin ko dito na kung ikaw ay sumali lang sa grupo na hindi aktibong nagtrabaho sa Livegood, ay walang kikitain ang mga downlines nila dito sa baba. Anong proof niyan, guys? Ikaw, hanggang ngayon, meron ka bang spillover downlines? Ilang taon ka na ba dito or ilang buwan ka na ba rito? 3 months? 2 months? 6 months? Ilan bang naging downline mo nang galing sa uplines na spillover mo? Bilangin mo, subukan mong bilangin. Ilan ba yan? 5 ba yan? 10 ba yan? 20 na ba yan? Dahil kung wala, guys, ang mga iba, inabot na ng 6 months, isa lang daw ang ano nila, spillover downlines nila. Dahil hindi sila na naghintay sila. Hindi sila actively na nagpa-member. Meaning they're just waiting for ano. In fact, in short, abangers. So, kung ganyan ang sitwasyon na naging 3 months ka na or 6 months ka na, isa lang ang downline mo or 0 ang downline mo, maghintay ka pa ba ng 3 taon? What do you expect sa 3 taon or 5 taon. Mag-expect ka ba na dadami yung mga downlines mo? Dahil ang basis ng pagbayad sa ano, tatanggapin mo monthly is only kung ilan ba yung tao na naging downlines mo. Pag wala dyan, zero dyan, o isa lang dyan, kung isa lang, edi 0.25 lang ang tanggapin mo after 5 years. Masaklap, hindi ba? Okay, bigyan ko kayo ng scenario, guys. Kung tayo ay sumali sa Livegood noong kapanahunan nila ni Coach First, ni Coach Fernan, okay? Which is, dito sa Pilipinas, kung nag-join ka ng mga buwan na January, February, March, April, maybe May, yes, nandun ka pa sa top 20% niyan. Dahil magiging upline ka pa sa mga maraming na gano'n. But now on our level, guys, na halos mag 1 year na ang Livegood dito sa Pilipinas, marami nang nakaalam ng Livegood. At alam na nila kung ano itong Livegood. Okay? Meaning, dahil maraming may alam, some of them has been sold out by the idea na pwede kang kikita kahit wala kang invites. So, maraming nag-join, guys. Maraming nag-join. So, saan ba sila sa network overall? Nandito sila sa baba, guys. Okay? Now, remember, nababayaran ka lang, the moment mag-join ka, babayaran ka lang ng Livegood kung ilan na ang tao under you. Now, sa palagay mo ba, kung ikaw ay hindi mag-active sa Livegood, may mga tao pang maidagdag sa baba mo? Hindi ba't wala na? Dahil sino pa pang maging downline mo? Yung mag-join pa. Ilan pa ba diyang mag-join na kakilala mo? Hindi ba't ilan lang yan? So para sa atin, unfortunately, majority 80% sa atin, malamang wala tayong matanggap sa ano. At in proof niyan, ang napakaraming nag-comment dyan, guys, na 6 months na sila, wala pa rin silang kahit isang ano, downline. Paano ka ngayon kikita niyan? Na hindi naman magbigay ng pera si Ben Glinsky, hindi rin magbigay si Coach Fernan kung wala kang downline talaga. So bluntly, sasabihin ko, for 80% of the membership ng Livegood, dito sa Livegood, ay hindi, wala kang matatanggap na ano, wala kang matatanggap na income sa Livegood kahit magtagal ka pa sa Livegood. Kung magtagal ka, guys, at nagsimula kang mag-invite at mag-enroll ng somebody, yes, baka pakikita ka. Pero tumagal ka lang na nag-upo, naghintay ng ano, tumagal kang abangers, malamang wala kang kitain, guys. Kahit ilang libo pa yung ibayad mo dyan, kahit ilang taon ka pa nagbayad dyan sa ano, monthly subscription. Dahil kita-kita naman ang kung ano ang sistema ng Livegood eh. Okay?
So yan ang sagot. For 20% of the people, yes, kikita sila ng dahil sa invites nila, sa maghintay lang sila ng ilang taon, then malamang mayroong mag-fall down sa kanila na mga downlines mula sa upline nila. But for 80% of the people na ngayon lang nag-join or just lately, after 9 months or 10 months or 1 year sa LiveGood, then mahirapan kang kumuha ng mga downlines pa under sa'yo. Lalo-lalo na kung wala kang karanasan sa salesmanship, sa networking, at sa pagharap ng mga tao. Okay? So yan ang totoo dito sa LiveGood, guys. For 20%, kikita sila, yes. But for 80% of the membership, at ang hindi lang maganda nito guys, para sa atin na bago lang nag-join, pakunti ng pakunti ang mag-join sa LiveGood. Dahil kahit ikaw, marami ka na rin na basa mga komentaryo dyan na matagal na sila sa LiveGood at wala naman din silang kita. Okay? With those comments, mas lalong mabagal ang mga tao na mag-enter sa LiveGood. Ang sasali lang sa LiveGood sa iyo ay yung mga kamag-anak mo lang at close friends. At ilan-ilan lang ba yan sila, guys? Maaring abutin mo yan ng makashare ka sa mga 5, 10, 20, maximum 50 katao guys na kilala mo. Pero kung sabihin natin na mga strangers na makukuha mo, halimbawa sa Facebook o kahit anumang social media, ang social media guys has been flooded with all scams at saka mga money making na hindi naman totoo. So with that, kahit mag-publish ka pa ng publish dyan sa Facebook, wala nang mag-click sa ano mo dyan guys. So iba na ang panahon natin ngayon kaysa panahon ni Coach Fernan. So yan ang pag-isipan mo kung ituloy mo ba ang LiveGood o hindi. Okay? Kung hindi ka naman kumita guys, bakit mo naman sabihin na magpatuloy ka? Kahit ako, ayaw ko na magpatuloy sa LiveGood kung ganyan, wala rin naman kikitain ako dahil wala rin namang pumapasok ng ano. At lalo na kung nahirapan kang mag-sign up ng kahit relatives mo man lang, ay mas lalo kang mahirapan doon sa labas. So for us and for you, hindi ito ang negosyo na dapat pinasok natin, unfortunately. So yan ang ibig kong sabihin guys sa beginning when sinabi ko na magsabi ako ng pawang katotohanan lamang, hindi ko sugarcoat ang totoo. Sabihin ko rito, yes, kikita ka ng milyon-milyon dito sa kahit wala kang i-invite. Nako, maling-mali po yan guys. So hindi ko yan sabihin. Ang Ang tanong kung kikita ka ba dito sa Livegood kahit wala kang invite, basta magbayad ka lang ng monthly, hindi po yes ang sagot dyan guys. Depende ang sagot niyan. Okay? Kung nung una ka nag-join, probably yes. Pero kung ngayon ka lang nag-join, then the answer is no, unfortunately. Okay? So nasagot ko na ang tanong guys kung kikita ba tayo sa Livegood kahit walang invites. Okay? So I do hope na ikaw na nakinig nito, may kita ka na at meron ka na ring downlines dahil base doon, yun ang ano mo rin, kikitain mo rin sa Livegood. Okay? Dahil pinag-usapan natin din dito guys is yung mga abangers. Yung talagang hindi nagpa-sign up ng bagong tao sa Livegood. And for them, unfortunately, the future is not very rosy para sa kanila. Okay? So, yan ang totoo sa Livegood. So, hanggang dito na lang ang video kong ito guys. I hope na may nakuha kayo. I hope natauhan kayo or at least napagising ko kayo sa pag ano <laughs> sa himlayan. Okay? Na I just wish na kikita nga kayo at ang upline niyo ay masipag. Okay? Wish you luck. God bless us all. See you at the top.